Ngayong araw pag-usapan natin ang Spear one eighty ng Monarch. Bagong-bago to at mainit-init pa sa mga kasa ng Skygo Group of Companies. Ngayon eh makakakita na tayo ng ganitong forma ngayon sa kalsada at balita ko ito na raw ang bagong papalit sa hari ng Underbone. Well, totoo nga ba yan? Alamin natin anong meron sa motor na ito. At balita ko eh, kayang mag top speed ng mga one hundred sixty kilometers per hour. Partida, traffic pa nung tinesting ito sa may Malaysia. Alamin natin anong meron sa motor na ito, saan ba nagmula at bigla na lang nakakita tayo ng napakaganda mala Z one thousand ang pormahan. Ito ang Spear one eighty ng Monarch na parte din ng Skygo Group of Companies.
Boss Moto Vlog.
Dalawang kulay ang makikita natin dito sa Skygo Habay Bacoor, Cavite at ganun din sa ibang branch ng Skygo. Itong Spear one eighty po, eh kung papansinin nyo, eh meron siyang resemblance sa Z one thousand. Ito po ay underbone category ng Monarch Spear one eighty. At pag sinabing underbone, ibig sabihin wala po yung under seat compartment, maliit din yung tangke, design for speed yung mga ganitong klaseng motorsiklo. At pagdating sa kategoryang underbone, napakadami po sa Pilipinas ang nagtatagisan dyan. Andyan ang nangunguna, Raider R one fifty, Sniper one five five, meron ding B F three I ng S Y M, at yung Winner X ng Honda. At ngayon nga, itong Spear one eighty ang hahamon sa mga naglalakihang underbone na namamayagpag ngayon sa Pilipinas. Kakasa kaya ito? Well, alamin natin ang buong specification. Unahin na agad natin ang kanyang overall looks, papunta sa kanyang specs, papunta din sa presyo. Magkano ba siya? Installment, pati yung mga hulugan na three years, two years, and one year. Tatalakayin natin sa kabuuan ng video. Unahin na agad natin sa kanyang headlamp, L E D po yan. Lahat po ng mga ilaw na makikita nyo ngayon rito, pati yung mga turning lights, L E D na po, kasama na yung kanyang distinct L E D taillight. Para siyang Black Mamba ang forma. At sana ginawa na lang integrated pati yung turning lights nito, no? Kumbaga eh, para sa akin lang naman to. Para po sa inyong kaalaman, ang Spear one eighty ay parte po ng Monarch Motorcycle na bahagi din ng Skygo Group of Company na nakabase sa Cebu.
Diyan po ang kanilang assembly line at ang kanilang makina ay galing sa Rato na nakabase po sa Guangzhou, China, na gumagawa ng mga power generator at iba pang mga maliliit na makina. Siyempre hindi naman habang buhay maliit na lang ang Rato Holdings Company. Ngayon po eh nag-e-expand na sila dito sa Southeast Asia at kasama ang Pilipinas sa nakabahagi ng kanilang mga motorsiklo kagaya nitong Spear one eighty na nasa harapan natin ngayon. At dagdag kaalaman, mas kilala din ito bilang S V R one eighty na galing sa Rato sa China, at ito po ay rebranded ng Monarch Motorcycle bilang Spear one eighty. At sa taglay nitong lakas na sixteen point eight horsepower at ten point nine foot-pounds of torque, six-speed manual transmission ay kayang tumop speed na mga one hundred sixty thousand. May nag-test ride po niya sa Malaysia. Traffic pa noong mga time na yon. Napakabilis nun para sa isang underbone na hindi mo akalain na kayang tumop speed ng ganong kabilis. At isipin mo, all stock lang ang gamit niya, hindi pa kargado yan ha. Parang sa Raider one fifty ko lang din nakikita yung mga one hundred sixty, one sixty-five, ganyang kabilis sumibat ang mga one hundred fifty c c, kagaya ng Raider na hari nga ng underbone dito sa atin sa Pilipinas. Kung sakasakali, ito yung makakatapat niya sa bilis, ano? Ito ay may one hundred seventy-five engine single cylinder, double overhead cam, four valves, water cooled ang kanyang cooling system. At may kabigatan siya na one hundred twenty-five kilogram. Kasama na po dyan yung tangke o yung full tank nyo. Kung titingnan mo yung side fairings o yung pormahan dito, eh, hawigan din siya ng Sniper one five five ng Yamaha o kaya naman yung Winner X. So mas lamang po siya sa ganong design kaysa sa Raider na talagang nakasubsob at manipis. Ito po, upright position naman to. Hindi kayo nakasubsob dito. Kaya yung mga ganitong klaseng tindig, pwede rin siya sa mga pangmahabaang biyahe o long ride. Maglalagay ka lang po dito ng top box para meron kang mailalagay na gamit, lalo na kung malayo-layo yung tatakbuhin ng motor mo o magpuprobinsya ka. seventeen inches ang sukat ng mga gulong, harap at likod, at wala pa po siyang A B S dito. Naka-disc brake lang po siya harap at likod. Ah, tamang-tama yan kasi yung mga ganitong motor na underbone, tutusin, hindi naman talaga kailangan ng A B S kagaya ng Raider one fifty. Ito po kasi yung mga ganitong motor, kailangan kahit papano skilled rider ka na. Hindi ka magugulutin o yung tipong bira ka ng bira tapos bigla kang pepreno ng alanganin. Kailangan talaga skilled rider ka, marunong kang tumansya ng sitwasyon kung kailan ka magmamabilis at kung kailan ka magmamabagal. Pagka ganitong klase yung motor mo, syempre nanghihingi ng ano yan, nanghihingi ng speed yan. Kaya kung di mo kayang pigilan ng motor na ito at mali ang braking style mo o yung paraan mo kung paano mo pahintuin ang motor na to, maaari ngang madisgrasya ka. At yan ang kagandahan kung may A B S ang motor mo. Kahit sumampa ka ng mga one fifty c c kung may A B S naman yung motor mo at kahit newbie rider ka, pwedeng pwede ka rito. Yun nga lang, pag may A B S ang motor mo, mas malakas ang inyong maintenance at mataas din ang presyo syempre ng motor na to. Digital po ang meter panel nito at makikita mo sa kanyang cockpit, napakaganda, malinis, medyo slim lang siya ng konti, hindi kagaya ng iba na medyo bulky. Dito napakaganda niya at pagdating sa katawan makikita mo meron siyang air duct dito, kumbaga dito pumapasok yung hangin para sa aerodynamics ng motor at nakakatulong din yan para sa top speed ng motor mo. May single tone, sakto at malapad din ng bahagya ang upuan, tamang-tama lalo na sa mga mahabaang biyahe. six point six liters po ang kanyang fuel tank capacity at sa mapapansin nyo ngayon, wala po talaga siyang compartment dahil design po yan for speed yung mga ganitong underbone. Top box talaga ang solusyon mo dito para magkaroon ka ng lagayan. Sa gilid na fairings makikita mo yung logo ng Spear one eighty, yung kanyang decals at very premium din yung badge ng Monarch motorcycle dito sa magkabilang gilid po. Pagdating naman sa inyong mga buttons, napaka-basic lang, high and low beam, left and right signal light, at meron din kayong busina. Siyempre, meron din niyang passing light para sa mga emergency situation pag mag-overtake po kayo. Sa kanang handle naman, andyan ang inyong ignition, at meron din niyang kill switch, at kung hindi ako nagkakamali, meron din niyang hazard light. At idagdag ko, meron ding U S B charger, hindi ko lang nakuha na ng buo dito sa bandang ilalim ng inyong panel. Ayan, makikita nyo, bubuksan mo lang yan. At kung gusto mong maiuwi itong Spear one eighty, ito po ay nagkakahalaga ng one hundred six thousand pesos. Spot cash po yun, kasama na registration, pati insurance. At kung gusto mo naman ng hulugan, magda-down payment ka lang po ng tatlong libo dito. Pwede mo nang maiuwi basta kompleto ka ng requirements. May rebate po yan na two hundred kung gusto nyo ng hulugan. At sa three years, five thousand three hundred forty-one ang huhulugan mo. Sa two years, six thousand nine hundred twelve. At sa one year, eleven thousand three hundred eighty-seven. At para naman sa availability ng pyesa, ito po ay naka G Y six one hundred eighty c c na engine. Kasukat ito ng mga one hundred eighty c c na makina ng mga motorsiklo na meron sa atin sa Pilipinas.